Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa.
Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Curlee Discaya at dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara pina-cite in contempt dahil sa umano'y pagsisinungaling sa pagdinig ng Senado. Sarah Discaya naman, no-show sa hearing. WJ Construction owner, pinabulaanan ang mga alegasyon ni Brice Hernandez. Senador Erwin Tulfo, aminado na sa kanyang opisina bumisita si Mina. House Speaker, pinalitan lang para masabing may ginagawa ang Kamara ayon kay Vice President Sara Duterte. Transport strike ng Manibela, tinapos na ngayong araw. Tigil pasada naman ng grupong Piston, umarangkada na. At Bagyong Mirasol, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility. Bagyong Nando naman, inaasahang lalakas pa ngayong weekend.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, September 18, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Formal nang pinangunahan ni Senador Panfilo Lacson ang flood control hearing ng Blue Ribbon Committee ngayong araw matapos nga ang naging pagpalit niya kay Senador Rodante Marcoleta. Sina Curlee at Alcantara naman, ipina-cite in contempt ngayong araw. Para sa kabuang detalye, Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Ley, pagtapak nga ng alas 9 ng umaga kanina ay agad na sinimula ng Senate Blue Ribbon Committee ang ikaapat nitong pagdinig hinggil sa flood control controversy. Sa pagsisimula pa nga lang ng investigasyon ay ipina-cite in contempt agad ng komite si Curlee Discaya matapos ang di umano'y pagsisinungaling nito na nag-ugat sa hindi pagdalo ng kanyang asawang si Sara. Sa excuse letter ni Sara, sinabi niya na hindi siya makakadalo sa pagdinig dahil mayroon umano silang important meeting sa kanyang kumpanya tungkol sa kanyang kinakaharap ngayong problema.
Mr. Discaya.
Yes.
So please explain.
Your Honor, humihingi po ako ng pasensya po sa inyo. Wala po akong intention talaga magsinungaling, pero yung misis ko po kasi talaga ay madalas po, may sakit po talaga siyang diabetes at saka meron po talaga siyang hypertension. At katunayan nga po, marami po siyang mga maintenance po na gamot na ginagamit.
Lalo akong nalilito sa show cause ni Mr. Discaya kung bakit hindi niyo po siya dapat i-cite in contempt for lying. Iba po ang heart condition sa diabetes, iba rin po yon sa hypertension, at lalong iba sa mag-absent sa hearing natin dahil lamang may meeting siya. So, lalo siya pong nalulunod sa baha nung mga mali-maling sagot po niya, Mr.
Okay, yeah. Well taken, well noted, Secretary.
Chair.
Mr.
Mr. Chair,
Chair, may we go back to the original motion, Mr. Chair?
Yeah, Mr. Chair, ito lang sa akin eh, ano, simple lang. Very inconsistent yung mga pinagsasabi nitong si Mr. Discaya. And then pangalawa, mag-asawa sila, imposible hindi niya alam, hindi sila nag-uusap tungkol doon sa health conditions ng kanilang, silang dalawang magkasama. Eh, very clear for me na tulad nga sinabi ni Senator Erwin, pinagloloko tayo nito, ginagawa tayong parang mga bata rito.
Okay. There,
Kasunod nga ng hindi pagdalo ni Sara, ipinasubpoena naman siya ng komite. Pero maliban nga sa kanya, ipinasubpoena rin sa pagsisimula ng pagdinig si dating DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral na maalalang ibinunyag ni SP Pro Tempore Ping Lacson na nag-alok umano kay Senate President Tito Sotto ng insertion para sa 2026. Samantala, maliban kay Curlee, nasa in contempt rin si dating District Engineer Henry Alcantara.
Your Honor, yung pong ghost project na yan, talaga pong wala po akong alam sa ghost project na yan, Your Honor.
Mr. Chair, with the indulgence of Senator J.B.
Senator Erwin Tulfo is recognized.
Mr. Chair, can we ask this person to show cause, order a show cause order for him today bago natin i-cite for contempt? Last week pa ito, dalawang hearing na itong nagsisinungaling sa mga taong sa baba, lahat may kasalanan, ikaw wala. District engineer ka, hindi mo alam na may ghost project, wala ka ring alam, lumobo yung budget mo. Hindi ba dumadaan sa lamesa mo yan na lumaki yung pondo mo? Mr. Chair, I think this person is lying, so we have to ask him to show cause why he should not be cited for contempt today.
Matatandaan, maliban nga kay Curlee at Alcantara ay last minute ding na-cite in contempt itong si JP Mendoza. Ibig sabihin ay tatlo na nga mula sa limang miyembro ng BGC Boys o Bulacan Group of Contractors ang nasa kustodiya ng Senado. Live mula rito sa Senado in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, itinanggi ni WJ Construction owner Mina Elamparo Jose ang mga alegasyong binabato sa kanya ni dating Assistant District Engineer Brice Hernandez. Sa nakaraang hearing ng House Infracom, binanggit ni Hernandez ang pangalan ni Mina bilang middleman umano ni dating District Engineer Henry Alcantara at Senador Jinggoy Estrada. Samantala, matapos makita na bumisita siya sa Senado noong August 19, sinabi na ni Mina na ang opisina ni Senador Erwin Tulfo ang kanyang pinuntahan noon. Ito ay kinumpirma naman ni Tulfo pero paglilinaw niya, pumunta lang ito sa kanila dahil nais niyang ipagawa sa WJ Construction ang kanyang veranda. Tiniyak naman ng senador na matapos niyang malaman na sangkot ito sa anomalya ay agad niyang tinerminate ang kontrata para sa paggawa.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inihayag naman ng isang House leader ng issue kay Congressman Elizaldy Co ang isa sa mga dahilan sa pagbibitiw ni House Speaker Martin Romualdez sa pwesto. Sinubukan din umano ni Romualdez na pauwiin ng bansa si Co upang harapin ang mga alegasyon. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ang mga isyong bumabalot kay Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co at ang hindi nito pag-uwi sa bansa ang isa sa mga dahilan ng pagbibitiw ni Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez bilang House Speaker. Ito ang ibinunyag ni House Deputy Speaker at Iloilo Representative Janet Garin nang matanong kung tingin niya ay dapat nang umuwi si Co matapos ang pahayag ni Majority Leader Sandro Marcos na kailangang harapin na ng kongresista ang mga alegasyon laban sa kanya. Sa panayam kay Garin, sinabi nitong ang pinakamagandang hakbang na maaaring gawin ni Co ay bumalik sa Pilipinas at sagutin ang lahat ng paratang kabilang ang usapin sa insertions sa pambansang budget.
Pagka merong mga alegasyon, may mga akusasyon, syempre, mas it will be best for the person being accused or attributed to personally answer. Mahirap kasi na sabi ni ganito, sabi ni ganyan. So the best thing that can happen actually is for Congressman Zaldy Co to answer all the allegations kasi baka naman merong hindi totoo or kung totoo naman, ano ang rason niya doon. So ito yung mga bagay-bagay sana. And I do believe, no, that the speaker has actually conveyed his desire na makauwi siya.
Para kay Garin, parte ito ng command responsibility ni Romualdez kaya upang makahinga na ng maluwag ang mga miyembro ng Kamara, ginawa niya ang sakripisyo na mag-resign.
Naawa na rin kami kay Speaker na parang pasan niya ang buong lahat ng problema. As an institution, hindi mo kasi maperpekto ang membership ng institusyon. However, ang pinakamalaking problema dyan is a few bad eggs can rot the whole institution. So balancing that was very difficult for him. Especially so na merong mga miyembro na hindi nagpapakita sa ngayon o wala sa Pilipinas o yung iba naman eh hindi na congressman sa ngayon. These are the things that pave way for a heavy burden.
Dagdag pa ng House Leader, naiipit na ang dating speaker sa usapin, lalo't siya ang pinuno ng 19th Congress kung saan nangyari ang mga ibinabatong issue ng budget insertions at iba pa. Hindi man direktang sinagot kung dapat nang mag-resign si Co. Iginiit ni Garin na mahirap pagsilbihan ng constituents habang humaharap sa napakaraming hamon at kailangan ng party list ng mamumuno o magpapalakad dito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, hindi na raw muna magko-comment si Vice President Sara Duterte sa pag-resign ni Leyte Representative Martin Romualdez bilang House Speaker. Pero sa tingin niya, kaya lang daw nagpalit ng liderato ng Kamara ay para maipakitang may ginagawa sila hinggil sa reklamo at galit ng mga tao. Ang detalye sa report ni Brigada Julius Pacot ng 93.1 Brigada News FM Davao. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang ibinigay na reaksyon si Vice President Sara Duterte sa pagbibitiw ni Representative Martin Romualdez bilang House Speaker sa Kongreso. Ayon kay VP Sara, si Romualdez ang dapat sumagot sa mga alegasyong ibinato laban sa kanya kaugnay ng kanyang pagbibitiw.
Ni BBM, hindi niya dapat hinahayaan yung mga congressman na basta na lang umalis ng bansa o basta na lang mag-resign to evade accountability.
Ipinahayag din ni VP Sara na mabuting tao ang pumalit kay Romualdez bilang House Speaker na si Representative Bojie Dy. Gayunpaman, binigyang diin ng pangalawang Pangulo na ang pagpapalit ng liderato sa Kongreso ay tila hakbang lamang upang ipakitang may ginagawa sila kaugnay ng mga reklamo.
Tao. Pero ang totoo niyan ay sila lang din yan. Grupo lang din yan ni Martin Romualdez, ni Sandro Marcos, and of course, syempre, papunta na rin yan kay BBM.
Naniniwala si VP Sara na ang mga kaganapan sa Kongreso ay may kaugnayan pa rin sa 2026 budget at sa 2028 presidential election. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagtipon naman ngayong araw sa labas ng Gate 3 ng Camp Aguinaldo ang ilang miyembro ng grupo kontra korupsyon. Kagabi, nagsagawa rin sila ng prayer vigil. Ipinanawagan nila kay AFP Chief of Staff General Brawner na magmalasakit sa sentimiento ng mamamayan sa isyu naman ng korupsyon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada.
Mahigpit ang naging seguridad sa labas ng Camp Aguinaldo matapos magtipon doon ngayong araw ang ilang miyembro ng grupo kontra korupsyon. Kagabi pa lang ay nagsagawa na sila ng prayer vigil. Ayon sa dating OFW na si Ferdinand de los Reyes, hiling nila kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na pakinggan ang hinaing ng mamamayan at tugunan ang isyu ng korupsyon.
Kagalang-galang na General Brawner ng Chief of ng Armed Forces Chief of the Philippines. Sana naman po makita at marinig nyo ang kalagayan ng ating bansa dahil kayo po ay sumumpa sa bandila ng Pilipinas at sa mga mamamayan nito na kayo ay magbibigay ng proteksyon at kapayapaan at kaunlaran ng ating bansa. Ang proteksyon nyo po ay dapat nasa mga mamamayang Pilipino, hindi lamang po sa mga taong gobyerno.
May ilang sasakyan din ng grupo na may nakakabit na tarpaulin na may panawagan laban sa korupsyon at hinikayat nilang mga motorista na bumusina bilang simbolo ng pakikiisa. Nauna nang nilinaw ng AFP na hindi sila papayag na magamit o maimpluwensyahan ng anumang grupo para sa mga kilos na salungat sa saligang batas. Tinitiyak ng AFP ang matapat na pagtupad sa konstitusyon at sa tamang linya ng pamumuno.
So let's be crystal clear. The President leads the anti-corruption fight and the Armed Forces of the Philippines stands behind that mission. We protect you from political spoilers who mistake chaos for change. Our loyalty runs to the duly constituted authority and the rule of law.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, umarangkada na ang tigil pasada ng grupong Piston bilang pagkondena sa malawakang korupsyon sa gobyerno. Ang detalye sa report ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas kakaunti man, malakas pa rin ang naging panawagan ng grupong Piston sa kanilang kilos protesta na labanan at wakasan na ang malawakang korupsyon.
Sa E. Rodriguez Avenue, corner Araneta Avenue sa Quezon City, pinili ng grupo na magprograma dahil sumisimbolo raw ito sa kapalpakan ng gobyerno.
Bakit dito namin na inilagay yung masap? Dahil yung tatalon kasi symbolic ano, sa kapalpakan ng flood control. Dahil dito ay kaunting baha, kaunting ulan lang ay talagang halos hindi na matawiran yung E. Rodriguez at yung kaba ng Araneta. At kitang-kita yung malaking korupsyon dito sa bahagi pa lang ng tatalon.
Ayon sa Piston, malaki ang epekto ng korupsyon sa gobyerno sa sektor ng transportasyon dahil sa laki ng buwis na kanilang binabayaran, lalo pat pataas ng pataas ang presyo ng produktong petrolyo.
Halos umabot ng 12,000 per month yung buwis sa bawat isang driver at operator na nakakano dahil yung laki-laki ng buwis na binabayad natin ay napupunta lamang sa ilan sa usapin ng korupsyon, ano, na kung saan ay dapat ang mga buwis ng mamamayan ay dapat bumabalik sa pamamagitan ng serbisyo. Hindi dapat ito kinukuha o ninanakaw ng mga ilang mga tiwali sa ating pamahalaan.
Bukod sa Quezon City, nagkasa rin ng kilos protesta ang Piston sa iba't ibang strike center sa Metro Manila. Matapos ito, nagtipon-tipon ang grupo sa Espanya at mula dito ay nagmarcha sila pa Mendiola at doon ay nagsagawa rin ng programa. Sa taya ng Piston, nasa 100,000 ang nakiisa sa kanilang tigil pasada ngayong araw. Sa ikalawang araw naman ng tigil pasada na ikinasa ng grupong Manibela, muli sila nagkilos protesta kontra korupsyon sa Philcoa. Dito rin inanunsyo ni Manibela Chairman Mar Valbuena na tatapusin na nila ngayong araw ang kanilang tigil pasada na dapat sana ay bukas pa magtatapos.
Kagabi pa napag-usapan na namin yan at umalingaw-ngaw na rin naman yung panawagan namin. So dapat sabi natin ay wag na nating dagdagan yung paghihirap ng taong bayan. Total na iparating na natin sa gobyerno, sa buong bayan na tayo ay tutol sa korupsyon.
Kahapon, matapos ang kanilang programa, nakipagpulong si Valbuena sa LTFRB, DOTR at LTO. Kanilang pinag-usapan ang tungkol sa panawagan ng Manibela na ibalik ang 5 taong Provisional Authority at marehistro na ang kanilang mga jeepney para makabiyahe at makapamasada na maayos.
Kamiting natin kahapon ng DOTR, LTFRB at LTO. Nakikiusap kami na sana at least mabigyan kami ng provisional authority at marehistro na yung aming mga jeepney at nang sa ganon ay makapagbiyahe kami at makapamasada ng maayos at makapagbigay serbisyo sa taong bayan. Gagawa nila ng magpupulong ulit sila para masolusyonan yung ating mga inilalatag sa kanila na mga hinaing din natin.
Sa September 21, makikiisa ang dalawang grupo sa malawakang kilos protesta sa Luneta laban sa korupsyon. Magbibigay ng libreng sakay ang Manibela habang ang Piston ay magpupulong pa kung magbibigay din ba sila ng libreng sakay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tuluyan ang nakalabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Mirasol. Bagaman nakaalis na po ito, binabantayan naman ang panibagong bagyo sa bansa, ang Bagyong Nando. Huling namataan ito sa layong 1,260 km silangan ng Central Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin na 55 km per hour at bugsong aabot naman ng 70 km per hour. Sa pagtataya ng PAGASA, lalakas pa ito at maaaring makamit ang typhoon category pagsapit ng Sabado.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.